What's up guys? It's me again, BlackBanana, and today's video, maglalaro tayo ng COC. Matagal tong COC ko guys, pero syempre, <laughs> nilalaro ko pa rin guys. Hindi ba ako pa rin to. Shoutout nga pala sa mga player ng COC at hanggang ngayon naglalaro pa rin ng COC. Alright, ang pinaka-paborito ko guys dito na move is unahin ko si Archer Queen. Ayan. And then susundan ko ng healer. And then si Royal Champion. Yan, yan muna ng dalawa guys. Ay hindi ba, nauna pala yung ano, yung log launcher. Yung parang traktora guys. Kasi hindi nakita sa video eh. Yan, and then paborito ko to guys, itong si ano, itong mga dragon. Itong mga fire dragon na to. Pero mas okay kasi sa akin to kaysa mga electric dragon eh. Kasi sa electric dragon guys, yung kulay blue, kung bubuuin mo siya, yes, malakas siya, pero mabagal eh. Alam mo yun guys, mabagal tumira. Hindi tulad nitong fire dragon na to. Bukod sa mabilis tumira, medyo ano pa siya, makapal pa yung buhay niya. Tagal mamatay guys. Ayan o. Tapos, isinasabay ko lagi dyan guys yung warden. Maganda yung, ano, maganda kasi yung skills ng warden ko guys eh. Pag inano mo siya, tinira mo siya, bali malaki yung surface na ano, na tatamaan ng fireball niya. See, 100 yan guys, 100% siya for sure. See, gumamit pala ako ng ano, ng army booster, tsaka yung hero booster guys, para madaling matapos ang kalaban. Yan, tingnan nyo, 3 star agad. First attack yun guys. Ito, tingnan nyo yung second attack. Okay, wait ah. Claim ko muna nyo ibang ano, ibang quest. Tapos mag second attack tayo. Yan, hanap tayo guys. Ah, wag yan. Ito. Yan. Pwede na yan guys. Yan, tingnan mo guys. Unahin natin yung ano, yung log launcher. Yan. Maganda yan guys kasi nagbabato siya ng ano eh, ng mga log. Kahit yung mga wall kaya niyang ano, kaya niyang gibain. Depende pala guys ha, sa paggamit ko ng log launcher. Minsan hinuhuli ko siya. Depende kung ano, dikit-dikit. Dikit-dikit yung base ng kalaban.
Yan guys, ang mahirap dyan pag mayroon siyang depensa na ano, yung dragon na yan. Kasi malakas din yan eh. Supposed to be, hindi ko muna ano eh. Hindi ko muna gagamitin yung ano dyan, yung dragon ko. Pero nakita akong palapit na siya dun sa ano ko, sa mga healer ko. Yan, labas natin yung dalawang dragon para harangin niya. Di ba? Kasi mauubos yung healer ko guys eh. Yan. Tapos yung potion electric guys, lagi ko lang ano yan, tinitira yan dun sa ano, sa mga pang ano nila, pang air defense nila guys. Kasi medyo masakit yung air defense eh, kasi ano ko eh, puro ko dragon guys eh, puro fire dragon. Kaya kailangan ko maano muna yung air defense nila bago tayo umatake, bago natin ilabas yung mga dragon. Yan guys. Tsaka bago kayo umatake guys, make sure nyo na kompleto yung ano nyo ah, yung mga army nyo. Today mapapansin nyo wala sa akin si ano, si Barbarian, yung isang hero. Kasi ina-upgrade ko siya guys. Late na ako sa ano eh, upgradation ng hero. Ang baba ng level ng hero ko eh. Kasi nag-focus ako sa ano eh. Nag-focus ako sa defense. Yung sa mga tower guys. Doon pinocus ko eh. Yung hero medyo inano ko muna eh. Kasi ano tayo, free to play lang tayo player guys. Di tayo nabili. <laughs> Hindi tulad ng ibang player. Ang bibilis nila kasi bumibili sila. Yan, natira na lang sa atin yung ano, archer. Wala nang buhay eh, pero wala na siyang depensa. Tingnan mo naman oh. Wag lang sana tayo makakatapak ng mine. <laughs> Ayun, nakatapak na nga. Pero buhay pa guys. Tingnan natin kung hanggang saan naabot to ah. Tingnan natin kung makaano pa to, 3 star. 28, 27 seconds. Tingnan natin guys. Kaya eh, 2 hit pa eh. 10 seconds. Ah, hindi na kaya guys. Pero at least, di ba? Ang importante is naka 2 star tayo. Isang tip nga pala guys, isang tip sa ganitong laro. Kahit mga nasa 50% lang yung naano mo, natira mo, na giba mong base nila. Ang importante, magiba mo yung base ng kalaban. Automatic yung guys, 2 star na agad yun.
Ayan guys, gawa tayo ulit. Gawa ko ng ano, boost. Kasi ano eh, potion boost. Kasi naka ano tayo eh, <laughs> naka army boost tayo eh, tsaka hero boost. Ayan, gagawin tayo guys. Sayang eh, para next round, makaano ako, isang oras, makarami ang attack ako.